What's up mga ka-heroes? Welcome back to my vlog! <laughs> So, meron lang akong ipiplex or ipagpasalamat sa aking alaga. So, bago siya umalis, marami siyang binigay sa akin. So, i-flex ko lang at pagpapasalamat sa kabutihan niya na binigay sa akin. So, matagal ko na siyang alaga. 2 taon pa lang siya at saka yung ate niya is 5 years old nang dumating ako sa kanila. Bale sa embassy na nila ako kinuha. Isa akong runaway na nalusutan ko yung problema kasi valid naman yung reason namin kung bakit naman kami umalis. So, unang-una, abuso na rin sa trabaho. At yun, marami. <laughs> It's a long, long story. So, back tayo doon sa binigay sa akin ng alaga ko. Bilang pasasalamat na rin. So, noong una, marami siyang binigay sa akin. Kasi yung isang alaga ko, nag-asawa na, so siya na lang. And then, itong mag-asawa. So, ito yung mga binigay niya sa akin bago siya umalis. Siyempre, appreciate natin yun kahit small things lang. Ginawa pa yata akong bata. Ito ay mabibigay ko kay Nixie. So, dati, mahilig ako sa mga ganito. Yung maliit na mga clip. Meron pa nga yata akong picture niyan eh. Parang bumalik ba yung ano, bumabalik yung ang kahapon. Yan, yung clip siya, ganyan oh. So, isang butterfly, ganyan. O, diba? Cute siya. So, yan, isa sa mga binigay niya bago siya. Tapos, ito kung ano ito, lagyan na ng mga alahas siguro. Lagyan natin yan.
And then, binigyan din ako ng wireless headset. So, ito. Yan. And then, so, binigyan ako ng relo. Petron. So, ganda siya. Di pa nagamit. Bagong ano siya. So, bago pa siya. The box pa, no? Hindi pa nila ito nagagamit. Hindi pa ito nagamit. So, yan. So, ayan, ano ka ba natapos? Yan siya. Yan yung binigay sa akin. So, marami, ano siya, marami pa siyang binigay. Mga damit, hindi ko na ipakita <laughs> sa inyo. Dahil hindi ko na mabilang. Kaya, ayan. Marami siyang, ano, marami siyang bigay sa akin. So, flex ko lang. And then, ano pa ba? So, marami siyang bigay katulad ng mga t-shirt, bestida. So, hindi ko na lang i-flex, hindi ko yung prepare na. So, mga bago pa. Ay, ito pa pala. Yung binigay niya rin sa akin ito. Cute. Lagayan may ano siya. Lagayan ng alahas, singsing, ganyan. Kwintas. Pwede dito ilagay. So, pag magbili ako ng gold, dito na lang. <laughs> Lagay ko dito. Kailan kaya ako makabili pa ng gold? Totoo lang, complete ako nung dalaga. Kaso nung ano, napunta lang sanglaan. Para makasurvive lang. <laughs> Complete ako ng dalaga, eh. Kaso, life is ano lang talaga, life is circle. So, kung di ka talaga magtrabaho, walang mangyayari sa'yo. Kaya, need talaga magtrabaho para, ano, magkaroon tayo ng buhay. Dahil kung hindi ka magtrabaho, walang buhay. Tapos, kaliwa, nagkaroon ka naman ng, kaya ako noon akala ko pang nakakuha ng partner, eh, maginhawa na yung pala, lalo. Consumption lalo. <laughs> So, yun. Ending. Ending. Ting! So, nung dumating siya galing ng Turkey, so kaya nga matagal ako nakulong. <laughs> Nakulong talaga, no. Tagal ako hindi nakalabas ng bahay kahit pumunta doon sa lola niya. Bale, ngayong araw lang nga na ito na ako nakapunta dahil pagdating niya, nagkaroon pa sila ng sakit. Nagkaroon sila ng trangkaso. So, hindi na rin siya lumabas at hindi na rin kami gumala kasi magkakaroon ng hawaan. So, yan. And pagdating niya, binigyan niya ulit ako ng simple things, clip. So, alam nila na ang kaligayahan ko yung mga ganito, mga small things. So, marami pa siyang binigay, sapatos, t-shirt. Ayun nga yung iba ikakargo ko. So, yan. And, ito pa. So, alam nila yung simple things para sa akin, no? Ito, from Turkey. Ah, ganda siya. And meron pa yatang, ay, bracelet. So, nice. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please, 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 like, comment, and share na rin the video, and click the notification bell. Bell, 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 bell. <laughs> So, yun guys, share ko lang yung mga binigay, flex ko yung mga binigay nila sa akin. So, unang-una, ito, thank you rin sa bossing ko. So, ang the rest po nito ay siya rin ang nagbayad. Hopefully, na sana hindi ibawas sa <laughs> sahod ko. Wish ko lang, hindi ibawas. Wala naman sinabing ibabawas. Pero hindi natin alam yung ugali nung asawa kung ma-okayhan. Pag na-okayhan, kasi gano'n naman dito eh, kailangan nila mag ask permission sa asawa. Bali, pangalawang asawa na nito ng amo ko. So, nandito pa rin ako sa kanila. Nag-asawa na yung panganay. So, tiis lang habang hindi pa tayo tapos sa ating pangarap. Kasi pangarap ko talaga ang magkaroon ng sariling bahay. So, malapit na, awa ni Lord, nawa makuha ko na ang title. So, gano'n naman talaga eh. Life's not perfect. So, nangyari, kung ang pangarap mo ay natupad, may isang hindi matutupad. Yun yung ano, yun yung love life. Love life, failure sa love life. Pero kinasal din naman ako ah. <laughs> Kinasal ako. Kahit papaano kinasal ako. At legal yung dalawa kong Junakis. So, wala tayong magagawa. Sa sobrang tagal ko na rin siguro dito sa abroad. At happy na rin ako sa kanya. Kasi alam mo, bilang OFW na napalayo ka sa matagal na panahon, tanggap ko na mag-asawa siya ng iba kaysa yung anak ang, 'di ba? Yun yung mindset ko. Kaysa yung anak. O, 'di ba yung ibang OFW, anak ang bilang ganti sa nanay, anak ang dinadali. So ako, okay na ako doon sa nangyari sa asawa ko. Kasi at least, okay rin naman yung kanyang asawa eh. Magkaibigan nga kami dati, tumatawag pa nga ako, tumatakbo yan para ipakausap sa akin yung anak ko na dati nandoon pa sa kanilang poder. So, wala na, pasalamat pa rin ako, inalagaan siyang mabuti at maayos. Okay lang ako doon. Ako doon, kaysa naman yung anak, diba? So, sabi nga, hindi, life is not, ano ba? Life is not perfect. May isa talagang hindi balance. Mga ganon. Pero okay lang. At least, natupad ko naman yung magkaroon ako ng sarili kong bahay. So, malapit ko nang natitirhan na. Natirhan na ng mga anak ko. Natirhan na, napakinabangan na. Kahit ang tagal ng processing. <laughs> Alam niyo ba, kahit 10 years to pay. And then, 1 year na lang, naiinip ako. <laughs> So, bali next year, by God's will, makukuha ko na ang title ng bahay at sa Cavite po. Yun yun. <laughs> At least, isang Isang matagumpay na bilang OFW kahit na marami ako. <laughs> Dahil na inaaway ako dahil nga masyado akong ganito, kahit nga pagkain ko, <laughs> natitipid ko dahil talagang, imagine, i-budget mo ha, housing loan, diba? Tapos, mayroon ako insurance, and then yung Pag-ibig contribution, SSS, allowance ng nanay mo, allowance siyempre rin ng anak ko na kahit na may asawa na yun, tinutulungan ko pa rin para sa apo ko. So, budget talaga yan. Kaya kahit walang matira sa akin, sige lang, ayos lang. <laughs> Kaya thank you sa employer ko, sa kay Mr. Tarek, Abdul Jalil Almarbati. Thank you so much, sir. Saludo ako sa kabaitan nyo. Kaya nawa habaan pang buhay habang nandito pa ako. <laughs> So guys, that's all. See you next time. See you. Mwah!